1 2 3 Pa'di ko niya, sir? Sige. Wow. Umabre. Mo lah, monay pakapen, guys. Congrats, Congrats Mr. Rin. Edward and family. Wow. Muna monay pakapen, guys. Ana mong kotse taong napalit. Ah, katala dapat, dapat, dapat. Apa? Hasta poreo kereo. Salam ni Carlo Rossi. Hmm. Mo na ipakapin guys nya. Ah, ano po mo maka balo ani mo ang pakapin? White wine. Amo na rong tagay-tagayon magselebrar ba kay nakapalit man taging nana. Ah, ang buga oh. Hmm, ba diba, oh? Oh, di apa jod oh. Gay, mo na ipakapin atong kotse guys. Tabunan na, na presyo kay presyo. Mao. Sempre <laughs> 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 guys, Apple po ayan ayan ah na ya tayo sa bisera tayo tawon ma bisera tawon tayo okay salamat guys okay den video ay gan den then video ay dali gahiwa ade gay ari kay mother ti no di mo may stress amo asti take mo na do What? Wow. No. Congratulations dai. Sana all. Happy, Sa birthday, to Happy, Happy birthday, birthday to you. Happy birthday to you. Happy, Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Bodol Bodol. <laughs>